Start na.
Sige. Hello guys, mag-atsara po kami. Sobrang layo yan. Ito palang mga papaya guys, hindi to galing sa farm. May kaibigan lang ako rito. Taga ibang subdivision, si Toto. Taga ano siya guys, Bacolod. Ang daming papaya guys sa kanilang bahay. Binigyan niya akong tatlong pirasong malalaki guys, oh. Eh gagawin kong atsara kasi masarap guys ang atsara. Kapag ka kumakain tayo, mga adobo yung ulam <laughs> natin. Diba guys, pang neutralize siya. Dito pala ako guys sa likod ng aming bahay. Medyo likuran ito guys, mahaba tong lote namin guys. Ayun yung likod, medyo madilim. Baka mga 150 square meter din ito guys. Ito may garahe rin siya guys sa gilid. Bago lang kami dito guys, mga kalahating taon pa lang. Galing kami Maynila. Nung binenta guys yung bahay doon, dito po kami nakabili. Ito guys yung aming atsara. Nakaid ko na yung iba guys oh. Dami guys. <laughs> Kasi malalaki siya guys eh. Tatlong piraso. Ay, itong kawali guys. Di siya kasya. Maghanap kami ng malaki-laking ano guys. Kawali. Bunso. Shout out ka bunso. Tutok mo yung camera mo sa <laughs>
Shout out. Luluto tayo ng atsara.
Ah, dito toto pwede. Ay, tapos ko na. Ito guys, sa amin marami na akong tanim dito guys sa likod oh. Kunan mo yung totoo. Kasi dati guys, maliliit lang naman to. Mabilis kasi lumaki guys, kaya ayon. Minsan binabawasan ko guys. Tinatanim ko roon sa labas. Yung iba guys doon sa labas ng bahay namin, sa gilid. Bunso, ilang minutes na?
2 minutes.
2 minutes hanggang 3 lang. Ito guys oh, madali lang mag ano, kayod. Kasi medyo malaki yung butas ng kayuran. Kaya mabilis lang siya. Toto, tignan mo rito Toto pagkayod. Medyo malamig dito guys sa amin paggabi. Siguro sa inyo guys malamig din kasi bare months pa ngayon. Medyo malamig naman ang panahon, lalo na nag-uulan. Medyo malamig naman dito guys sa Cavite. Kahit siguro sa lugar nyo guys, sa probinsya malamig din.
Ang dami <laughs> ito guys. Ang daming atsara to guys. Baka gusto nyo, subscribe nyo lang kami guys. Bibigyan ko kayo ng atsara. <laughs> Joke lang guys ha. Matalas yung aming pang ano guys oh. Ilang minutes na bunso?
3 minutes.
3?
Magpo-4.
Ha? Bunso, ko naman picture yung halaman. Maganda to sa picture, bunso. Oh. Ito guys, ang ganda oh. Malaki na siya. Parang dolphin din yung nakahanay sa guys. Sa dolphin bakya yata guys. Magkakaiba-iba lang minsan yung design ng dahon. Pero ito guys, ibang lahi naman ito. Parang heart yung ano niya guys, dahon. Oh. Mabilis rin siya guys, dumami yung saha niya. Yan. May. Ito pa guys yung iba oh. Totoo ko na mga yung totoo kasama niya. Ayun guys yung iba oh, ang tataba. Guys. Sa unahan guys, kalamansi. May tanim kaming kalamansi guys, ang problema, may bunga yan guys, kaunti lang. Kasi hindi masyadong naaarawan. Pero may bunga naman yan guys. Hindi nga lang ganun kadami. Ito pa guys, ang daming alaman namin oh. Ito to. Parang camouflage. Oh, guys oh. Maganda rin tignan. Nakakaaliw sa likod bahay. Dito na Toto. Hindi natin pakakahabaan. Bunso. Ilang minutes na yan bunso?
Ilang minutes na? 5 minutes.
Ba't parang namatay?
Hindi, tuloy yan.
5 minutes na? Oh, guys, maraming salamat.
5 minutes na.
Pagpasensya nyo itong download namin guys. Kasi mahirap guys maghanap ng magandang content. <laughs> Lalo na guys, wala kasi kami sa farm. Okay na guys. Toto, paalam ka na.
Bye-bye.
Ganda ng buhok ni Bunso ah, parang santo ah.
Subscribe.
<laughs>